Pulak ko, nako. Sumapak na gulong. Lupit to, kumakana. Kahit nakabagko. Kumakana pa rin, kumakana pa rin. Magandang araw po mga kabagis, magandang buhay po sa ating lahat. Andito po tayo ngayon sa may uh, barangay uh, Cambio. Kasama po natin ang uh, grupo ni Kabagis Macmac ng Pinambaran. Dito po sila ngayon umahakot sa may barangay Cambio. Nadaanan ko po sila dito umahakot eh. Ayan po. Inimbita po nila tayo para i-flex yung mga nagagandahang kalabaw po nila. Dito po sa may uh, hakot nila dito sa may barangay Cambio nga, aking nabanggit. Kasama po ang kanilang, hindi ko pa masyadong kilala kanilang mga kalabaw. Ito yung isa, isa pa lang kilala ko yata, dalawa. At tatlo pala. Si Corling, isang Tagalog na Cubao. Maganda pagkabuka ng sungay. Si, ito nakalimutan ko pangalan nito eh. Itong isa na to, yung malayo ay si Diego. Itong isa naman ay si, ano nga pangalan nito? Si Abaw. Si Abaw to kabagis no, si Abaw. Ano nga pangalan nito isa na to? Abaw ba? Ah, si Impacto pala. <laughs> Si Impacto pala. Ito pala si Impacto. Kung natandaan nyo po mga kabagis, na i-vlog na rin natin sila dun sa may uh, barangay Baritan. Ayan mga kabagis, nagkakarga sila. Titingnan daw po nila kung kaya nilang ikarga ng isang hila. <clears throat> Ayan po, parang kaya ng isang hila eh. Mukhang nasa forty mahigit ano po. O pagka kaya, di kaya. Pagka hindi, eh, di hindi kakayanin. Ganun lang naman yun eh. Ano nga po ulit pangalan ng kalabaw niyo na?
Balbaro.
Si Balbaro. Isang malaking kulot. Balbaro, si Corling, si Impacto, ay si Impacto, ito, lumalapit sa atin si Impacto. Oo, stay. Si Impacto at saka yun, si Diego ni Kabagis Macmac. Ano po pangalan niyo nga, tatay?
Ano ba?
Apo.
Felicio.
Felicio kayo po, tay. Arthur. Si Balbaro at si Mang Felicio, si Kabagis Felicio, si Kabagis Arthur at si Kabagis, ah, si Kabagis tuloy, si Corling. Ayan, Tagalog, nasasabi sa inyong Cubao. Ayan. <clears throat> Ay, mga mahilig mga kalabaw dyan, oh. Hindi binibenta pero papasilip ko sa inyo. Huli katawan, eka nga. Ganda ng buka. Oh. Kahit sa tagiliran pa lang yan, huli na katawan. Tagalog, medyo manipis pa lang kung bata. Pinakamatanda nito, oh. Apat na taon. Pinakamatanda na niyan.
Dito tayo kay Kabagis Makmak at saka ano pa pangalan sa ating kasama natin? Siya, ay, yun pa si Abaw.
Abo rin.
Abaw pala. Yung pala yung tao pala, hindi pala. Okay. <laughs> Si Kabagis Abaw. Ah, si Kabagis Abaw. At si Kabagis Jason Mata. Shoutout po sa iyo. Edwin Pimentel. Happy panonood po. Ayan po, ang grupo ni Kabagis Makmak. Lalakas magbalibag ng kinaban. Mga kabataan eh. Katigasan eh. Katigas. <laughs> Oh, apat daw chicks niya, no?
Apat, apat ang chicks niya.
Yung nga.
Kaya, kailangan siya magsipa.
Basic. Hindi, pagka po hindi, kakarga daw ba lahat? Hindi siguro kaya.
Di yata kaya.
Balikan na lang ng isang kalabaw.
Sige, balikan na lang ng iba.
Dalawa siguro, ganun. Nakikialam pa, no? <laughs> Sasuggest lang, ha? Bilang ko kasi karga.
Oo, mahirap-hirap ang
Ah, kung, kung medyo matigas, eh, yung po kasing, ito po kasing uh, lugar na ito, matigas mga kabagis. Ang problema, yung aahunan. Kapiraso nga yung aahunan, mababa naman, kaya lang makunat. Para hindi naman masyadong mahirapan yung kalabaw. Suwabe lang, yung basic lang na gagawin nilang karga talaga. Yun lang ang dapat na karga nila.
Babalik.
Kabagis Raven Lopez. Shoutout po, happy panonood po sa'yo. Ayan, kakarga po sila dyan. Ilan na ba yung karga ni uh, Balbaro? two, four, six. Sampu na si Balbaro. Si Diego ay onse na. Ba? Ay si ano, si si Impacto pala yan. Si Impacto ay onse na. Natatandaan ko yung ahon sa paso dati ni Impacto eh. Maganda yung ahon niya ron eh. At dinosi pa nga. O, di ba? Ayan po, si Impacto at si Diego magkasama. Shoutout po mga kabagis nating mga manonood. Ito yung dalawa. Ito si Balbaro. Tatandaan ko yung pangalan kasi baka makalimutan ko. Balbaro at saka si Corling. Mahaba din ang krus nun. No? Pag nakumpleto yung kalabaw na yan, tiyak yun, maganda. Mukhang ang pambutas nga ay si ano ah, si Impacto. Ang karga ay dose.
dose ni Impacto. Si Diego ay pito. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim pa lang pala. Anim. O, shoutout naman dyan, Kabagis. Baka may gusto kang shoutout dyan, no? Sabi nga ni Kabagis Diego eh. Ay, Kabagis Diego.
Shoutout to sa asawa ko.
Oh, shoutout daw sa asawa. Paano asawa mo? Alin doon?
Pauline.
Ah, <laughs> Pauline.
Pauline Mendoza po.
Shoutout po kay Kabagis Pauline Mendoza. Ang pinakapaboritong asawa ni Kabagis Macmac. May paborito pa kasi. <laughs> Ayan, oh, dadagdag ng karga si Balbaro. Barbaro, Balbaro. Basta ganyan naman. Katunog. Kabagis Darwin Yumang, shoutout sa'yo. Kamusta ba buhay-buhay natin dyan? Galing ako kanina dyan, hindi ko nakita si Negro. Ay, si Negro si si Totoy mo. Wala si Totoy dyan. Dapat tayong malupit dyan, Kabagis Darwin. Kabagis J B Salas, Ben Pangilinan, shout out. Jerome Albert Paran, ano, Pararansi, ano, hindi ko mabasa eh, malabo yung mata ko eh. Arnold Bunag, shout out Kabagis. Happy panonood po. Si Impacto. Shoutout daw kay uh, Boss Jill Calma. Ano sa kabila? Sa kabila sila Boss Jimmy Calma, naghahakot din sila.
Hindi kaya?
eighteen eh.
Wala, nagdagdag na ako eh.
Hindi kakayanin.
Hindi kaya na lang siguro yan. Babalik na lang isa. Labas dalawa. Isa pa yan. Ay, isa eh. Dadagdag pa.
May iway sampo. Malalaman. Sa akin okay lang, kakarga nyo. <laughs> Sa akin eh okay lang. Okay, tagapanood lamang.
Ay, magdadagdag pa kaya?
Kabagis. Shoutout sa iyo Kabagis Charlie Manabat Garcia. Si Kabagis U. Ikaw na yan, Kabagis Charlie. Kaya dadagdagan po yung karga. At ilan by one, dose, dose. Madami, hindi, hindi kakayanin, mahihirapan.
Kaya rin, balik talaga iba.
Isang
Ah, yan lang, sa sa ito yung mamaya lang.
Isang kalabaw yan. Dalawa yan.
Dalawang kalabaw. two, four, six, eight, ten, twelve, trese. Dalawang kalabaw. Ayan po. Oh, lakad. Abaw. Mauna ako doon sa sadsaran. Uy, parang malangot ito yung bearing ah. Si Diego, si Corling, at si Barbaro. Ah, si Impacto ang hihila. Si Impacto. Kinanan Impacto. Pulak ko, nako. Sumapak na gulong. Lupit to, kumakana. Kahit nakabag ko. Kumakana pa rin, kumakana pa rin. Barado yung gulong eh. Oh, piya mani, oh, piya mani. Stay muna, stay muna. Nagbigay pa ng magandang laban ah. Huh, ako nahihingal. Bumarado. Medyo, teka, pahinga ka muna, ano, Impacto, pahinga ka muna. Wait, pahinga ka, pahinga ka. Bumelo ko ng konti. Medyo nagka-D I na ng konti din eh. Sapak ang gulong. Hirap kutkutin yan. Makunat eh.
Pare, kutkutin mo, huwag mo tapakan.
Makunat eh. <laughs> Ayan. Medyo makunat po mga kabagis. Medyo nagkadiinan. Stay lang ng konti. Ah, Impacto. Si Impacto.
Hindi pala dumaan halimaw, hindi pala dumaan.
Dine sa cambio, sa likod bahay ng mga lola mo dine. Hello po.
Dalawang kamay gamitin mo.
Dapat din mo na ikinaliw, ano, sa gawin na rin.
Malalim mo eh.
Matigas-tigas eh.
Malalim po yata dyan eh.
Hindi, ma, ano eh, ma, matigas-tigas eh.
Yes, kasi mo.
Ah, sa bagay, last hila naman na yan eh.
Parang abaw.
Tinulakan, tinulakan. Kinanani. Iba, aba.
Para dumatakbo, paro!
Walang iyang bumanat.
Sige, lintik! Gulang na sa bakero eh.
Basic. <laughs> Kulang lang daw sa bakero. Nagdagdag ng bakero eh. Si Diego. Yung nauna ay si Ba, bumabalibag ah. Bumabalibag. Bumabalibag si Diego. Diba? Madudulas pero kakana pa rin. Ito, ito yung sinasabi ni Kuyang Arthur na maliit lang din sa kanya. Tingnan natin. Sige nga. Si Corling. Si Corling. Tumakbo si Corling. Walang ya. Basic. Inuunat. Ganun sana. Ito na, si Barbaro. Si Barbaro naman mga kabagis. Isinalida. Ng bonggang-bongga si Barbaro. Nahulog na ang kinaban. Nahulog lang ang kinaban. Madaya, nagbabawas.
Nalakakit na.
Oh, nakakit na. Madaya, nagbabawas, nagpapagaan. <laughs> Ah, nahulugan ka din pala dyan, ha? Hindi mga kabagis, nagbibideo pa ako eh. Ay, nabutas daw pala.
Go! Oo.
Hop, hop, stay.
Lakad ka pa eh.
Nalakad ka pa eh. Sandali mga kabagis, tulungan ko lang magkarga si tatay. Mga kabagis, dinaanan nila. Isang saldak pa yan. Baon na yan, malalim nga. Nung araw, nung araw yan ah, nung araw, ayan. Nung araw na ako'y nangangaryada pa, ay dito rin kami dumadaan. Sa lugar na to. Ah, huh. Malalim talaga to. Nung araw ay dito nabalaho si uno ko eh, pagkatanda ko eh. Mas makunat nun. Kaya lang mula puno hanggang dulo talagang balaho. Sobrang balaho talaga. Ayan, dito tayo. Ayan, happy birthday po kay Tatay Felicio. Ay, Tatay Felicio, tingin naman dyan oh. Ayan, happy birthday po sa'yo. Sa team uh, Makmak. Team ni Kabagis Makmak. Si Tatay Felicio. Halimahan na. trese na lang na may nandun eh. Baka bagay, singka ulit sa panibagong karton yung tumatakbo dun ah. <laughs> Uh, last.